Today's lunch, nagprito lang ako ng salmon, naggisa ng broccoli and carrots. Kain! Wow. Medium rare. Ako rare. Charis. Mmm! Sobrang sama ng lasa. Charis. Wala akong kasama dito sa bahay. Not totally wala. Pero wala yung jowa ko. Mmm! Perfectly cooked. Mmm. Wala akong masabi. Sobrang O A. Ang dami na namang napapalit pa na Ang dami na namang napapabalitang nag-cheat. Si Wilmar tsaka si Andy Eiger. Eigerman ba yun? Huwag ka magkwento! Bulol ka naman. Kumain ka na lang. Akala ko habang buhay tayo.